Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi saan man po kayong dako ng mundo. Mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na ang ating mga kapwa O F W. Mag-ingat po kayo kahit saan man bansa po kayo nagtatrabaho, mag-ingat po tayo. Dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Ganon din po ang atin pong mga mami, mga daddy, ate, kuya, tito, tita, and lolo at lola. Mag-ingat po kayo sa Pilipinas po dahil iba po ang lalo, lagi tayong handa, lalo, doble tayo nag-iingat, iba po yun, no? Dahil syempre masarap po ang uh, palagi po natin kasama ang mga mahal sa buhay, di po ba? So sa araw na ito guys, meron po tayong bibigyan na isang reaction video, walang iba yung mga charity vlog ni Dudong Roel. Pero bago po ang lahat, nais ko po muna suportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. At syempre po, huwag po natin kalimutan, no, si Roel of Malalag and Reychelle Morales Vlog. Guys, huwag po tayo mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload. Dahil sa hindi po natin pag-skip ng ads ay malaki po ang naiambag po sa kanilang mga paglingap, di po ba? At syempre po, makisuyo na rin si Ate Yolly's Vlog sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog. Please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po ng inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So, so wala po tayo guys ibang bibigyan ng reaction video. Ito po ang pagbalik ni Uh, Roel of Malalag dito kay na Jazz Ivan. Ayan guys, no, nakita po natin kung gaano kasikip ang daanan, kung gaano kadikit-dikit ang pamamahay, di po ba? So, dito bago tayo magbigay ng reaction video, nais ko po muna pakinggan po muna natin ang ating uh, audio clips na nakuha, no, dito kay Roel sa kanyang pagpunta dyan bago po tayo magbigay ng reaction dito. Pakinggan po muna natin.
Basta po. Okay naman. Sa po sa bagong bahay.
Malungkot masaya po.
Malungkot.
Ibalik po yung dati.
Ah, so nalulungkot pa rin po kayo. Kasi, bakit po ngayon?
Hindi ko po may ano kasi galit sa amin lang dito. Dito sa amin na yun.
Bakit po?
Hindi, hindi ko po alam.
Kailan po nagsimula yung na nakalipat kayo dito?
Yung nagkaroon na po kami ng tindahan.
Ah, nagkaroon po ng tindahan.
Ngayon yung kapatid ko ng asawa ko.
Hindi din naimik sa inyo.
Hindi.
Grabe. So, ngayon po, medyo malungkot yung pagtira niyo dito sa bagong bahay.
Sabi naisip ko, mabuti pa po ako nung parang dati namin kasi mga ano silang kaus ko po, pero nagkabahay po kami hindi na po.
Yung dati. Mm. So, wala din po kayong nalaman po na dahilan kung bakit ganun.
Kaya po, sabi po ng iba, inggit daw. Sabi ko, parang ayaw nilang maging ganito kami.
Sabi ng ibang tao.
Parang gano'n nilang lagi kami, parang down lang nila.
So patuloy po muna natin guys, no. So yun nga, no, nakita naman natin guys dito kanina, no, uh, ang intro ni Dodong, kung paano po sila pumunta, ano ang sitwasyon, ano yung ano yung kapaligiran ng bahay ni na Juzz Ivan. Ito po ang nagsasalita, ay ang ina ni Juzz Ivan, no, yung kanyang mama. Dahil ito nga, kinamusta nga dito ni Dodong kung kamusta po sila, ang buhay nila sa bagong bahay. Yun nga, no, yung sagot ni nanay na ito po, malungkot, uh, masaya na malungkot, no, that parang na-shock tayo guys, no, na parang na, eh, biglang nasabi ni nanay na parang mas ma-okay pa yung doon dati, nasira-sira ang kanilang bahay. Uh, okay siya sa mga kapitbahay niya, uh, wala siyang problema sa mga kapitbahay, di po ba? So dito makita na natin, no, dahil naroon, nandun na rin, lumabas na rin sa, sa kay nanay na sinabi nga, dahil may iba daw nagsasabi na parang inggit lang, di ba? Hindi po yun maiiwasan. Hindi po natin yan maiiwasan guys, dahil dikit-dikit nga ang pamamahay, di ba? At parang normal po yun sa mga uugali, pag-uugali ng Pilipino. Di po? So, pakinggan po muna natin para tuloy-tuloy din po ang ating pagbigay ng komento dito kay nanay.
Kasi ito naman po ate, hindi niyo naman po hinangad ito ate, di ba? Hindi naman po hiniling sa amin. Kusa po itong dumarating sa inyo.
Yun.
Kaya siguro po ate, ano na lang. Hayaan niyo na lang po. No? Ano pa sabi ni Mister Mi sa'yo?
Wala.
Wala naman.
Kaya sabi ko lang sa mga loob mo, huwag mo lang silang intindihin. Pero hindi ko rin din po maisip. Parang bakit kaya wala naman akong ginagawa sa kanila.
Nakakalungkot lang, no?
Uh, sige po, hayaan na lang po ate. Importante po kayo, no? Yung pamilya niyo, yun po ang pinaka-importante. Kasi hindi naman nakasalalay yung buhay niyo po sa kanila, di ba? Yun po isipin niyo po ate na uh, hindi po sila yung tumutulong po ate, di ba?
Tama. Hindi po, hindi importanteng kapitbahay.
Hindi po sila kayo, sila yung magpapakain po sa inyo.
Basta yung pagtuunan niyo po ng pansin is yung pamilya niyo po, no? Yung buhay niyo po ngayon. Kasi nga po, uh, ito na, unti-unti nang nababago. Nagkaroon na kayo ng bahay. So ikaw po, piliin ka po ate, mas gusto mong bumalik sa dating tirahan niya o hindi na?
Hindi.
Di ba?
Kaya,
So,
Kasi ang isipin natin yung mga anak niyo po, di ba?
ayun, yun ang pinaka-importante.
Yung mga anak niyo po, maliliit pa, nag-aaral pa. Tapos ganun pa rin yung sitwasyon niyo, halimbawa na lang, no, hindi kayo natulungan. So di ba, mukhang sakit, masakit din po sa sa ano niyo, bilang magulang, na ganun ang tinitira ng mga anak niyo, hindi niyo mai-provide sa kanila yung magandang buhay. Kaya ito po, saan dumarating po ang biyaya po sa inyo ate, no? Sa tulong din po ng Team Kalingap. Kaya magpasalamat na lang po tayo ate, no? At hayaan niyo na lang po kung ano mga naririnig niyo po dyan. Ano po? Kasi ito, kanya-kanya namang buhay ito, di ba? Kanya-kanyang trabaho, kanya-kanyang diskarte. Si Mister nagtatrabaho po ngayon?
yan lang po siya nag-ano magtrabaho.
Ngayon lang po. Sila Juzz Ivan, kailan kayo mauwi po ate? Mamaya pa.
Ay, alas kwatro pa po ulit.
Alas kwatro pa. Kamusta si Juzz Ivan? Okay naman? Yung ano niya, yung kalusugan po niya, okay naman?
Parang ano po, kaya ano, maano po siya sa pagkain. Ayaw niya pong ano.
Ayaw niya.
So dito muna tayo, ikat muna natin dito guys, no? Tama nga yun, no? Kasi ito nga nakita natin yung, eh, sabi ko nga, nakita natin pagpasok pa lang ni Dodong kung ano ang sitwasyon, anong environment ng pamamahay nila dyan. Dikit-dikit po, in short ay masabi natin yung kumbaga kung nasa Maynila, yung diba nakita natin sa ibang mal- malaking city, no? Na nakita natin dikit-dikit ay yung tinatawagan nila ng mga slum area or squatter, no? Na dikit-dikit talaga ang bahay, na, hindi po talaga yun maiwasan ang magkaroon ng inggit-inggitan. Normal po yun, no, sa uh, mga Pilipino na. So dito, ang need lang po ni nanay ay magpalakas ng loob. Isipin una ang pamilya, isipin niya na lang ang kanyang mga anak. Dahil yun nga, narinig natin guys na sinabi nga, tinanungan ni Dodong, uh, mas gustuhin niyo po ba ang bumalik? Alin po ba ang pipiliin niyo? Mas gustuhin niyo po ba ang bumalik sa dati niyong sitwasyon, dati niyong bahay na sira-sira, or sa ngayon? Di ba sabi ni nanay, ayaw niya rin? Siyempre po. Dahil una-una bilang magulang, masakit po sa isang magulang, no, na makita ang kanilang anak na anuman ang pangangailangan ng mga anak nila, una-una ang mai-provide natin sa ating anak ay ang masilungan, ang bahay ng pinaka number one. Diba? Nakita naman natin hindi po nila mai-provide mag-asawa dahil sa hirap ng buhay. Dahil ilan ang anak nila at ang kita ni tatay, no, ay tama lang po sa kanyang, kanilang pagkain.
So malaking blessing po talaga ito yung narating sila ni Roel of Malalag. Hindi, at saka dito guys, no, take note natin, hindi sila ni Roel na scout, kundi uh, balikan natin ang mga previous upload ni Roel dito, yung una, una, pangalawang upload ni Roel dito ay si tatay po, no, ang lumapit talaga, may binablog po sila sa kabila, uh, kabilang kanto yata yung binablog ni na Roel, tapos si tatay ito ang lumapit kay Roel para humingi ng tulong dito para sa kanyang anak na si Jazz Ivan para sa uh, operasyon ni Jazz Ivan na gusto lamang niya ay mabutasan, magkaroon ng normal na palabasan ng dumi si Jazz Ivan, di ba? Kaya yun po ang ano, an, yun po ang ano dito guys, yung uh, unang kwento dito kung bakit si tatay lumapit dyan kay Roel of Malalag and Reychelle. Magkasama nun si Roel at si Reychelle dito. So dito masabi ko, dahil yun nga sabi ni nanay tungkol sa mga kapitbahay niya at saka ay isa pa uh, mga hipag niya, kumbaga ay kapatid lamang na ang kanyang asawa, no. Nandun lang nun, um, maybe meron din mang mga pinakisuyo or may hinihingi na hindi nila naibigay na something siguro na wala din. Siyempre, siguro, hindi natin ito guys, wag natin i-bash dito si nanay, no. Intindi natin lahat ng mga na pamaraanan or consequence dito na maaari na gustong manghiram ng pera dahil sa tingin siguro si nanay may pera dahil siyempre nga karamihan sa pag-iisip ng tao, malaking bahay, nakita nilang pagbablog ay uh, nakita nila, no, siguro sa isip nila na may pera dahil yun nga nakaip, nag-iipon nga ito sa pang opera ni Jazz Ivan na hindi nila alam na yung pera para sa operasyon ni Jazz Ivan ay hawak pa rin ni Roel. So siguro yun ang hindi pa naintindihan, no? Ilagay na lang sa ganon, na ganon, ilagay na lang natin sa mga ganong, ganong ideya na maaring ganon. So normal po talaga sa ano, no, sa mga tao na minsan ay ikaw na nga lang ng hiram ay hindi, pag hindi ka pagbigyan ay talagang napakahirap. So dito masabi lang natin na maging matatag si nanay at saka si tatay, no, para sa kanilang mga anak. Dahil unang-una ito ay talagang uh, bonus na lamang po itong bahay sa kanila. Dahil unang-una ang hiningi po nila dito ay ang maoperahan si Jazz Ivan. Dahil nga sa nakita nga naman talaga ng sponsor, no, na need nilang matulungan dahil nakita po natin lahat ang kanilang sitwasyon sa pamamahay na yan. Diba? At nakita natin, ayan, binigyan niya ng, ng panindahan, napakaganda dahil bahay at kabuhayan ang binigay sa kanya. At nakita naman natin guys na yun nga, ni-rolling-rolling niya, no? So pakinggan natin parang patungkol dito sa tindahan niya na ano, kaya sana ay ito ma- mawala na ito talaga ay normal at ugali talaga ito ng Pilipino na, no, lalong-lalo sa mga ganyang sitwasyon na magkadikit-dikit ang bahay, hindi mo talaga ito maiwasan ng mga ganito. So need talaga nila dyan ang magpakatatag, no?
Sa ano, inabot na lang po siya ng hika.
Ah, so hinihiga din siya.
Tapos lagi, pag uwi po ng hapon, lalaro po.
Oo. Mm, so, siguro, basa yung likod, di ba?
O sa eskwelahan na, uwi po, alas singko na. Kaya paggabi po, ang ating gabi, nahihirapan huminga na pa.
Natutuyuan.
Dahil po siya ng ano, napauso po siya.
Na ano, pauso.
Hmm, nihika si Jazz Ivan.
So, hindi ba pala siya pwede ate para schedule natin para sa ano, pa-opera? Mukhang mahirap ano. Hindi pa mabigat yung timbang pati siguro. So, ayun po ang mali, ano, mga kalingap, nagiging problema po nila ate dito.
So dapat, so dapat dito guys, no, sa, dapat dito si nanay na, no, si nanay na ang,
Siya po ano, yan pa yung bahay po nila natin. Sila po yung may pinaka isip, di ba? Patindahan natin.
Ah, kasi hindi naman po natin nabibili, kaya naman po yung malaki niya yung kutyaw.
Kaya hindi masyadong mabenta dito.
Hindi po sila kilala.
Hmm. Ano pong medyo sa tingin niyo dito na malakas po, medyo mabenta ng mga
Ang inano, pag yung may ano po, nabili po kami ng itlog, asukal, tapos yung Lucky Me po.
sa itlog talaga, no? Hindi masyado.
Hindi, yung kwityaw po kasi yan, hindi naman po yung Lucky Me.
Ah, so yung lagi medyo nakilala na dito,
Yung Lucky po, tsaka yung, yung kulay red po, tsaka pula. Pero yung kwityaw, hindi po nila.
hindi sila masyado, ano. Pero simula na ano dito ate, yung tindahan niyo po, hindi pa kayo nagdagdag ng mga paninda or nakabili kayo ng
Yung pizza dos po, namili po kami sa Gino Limpas.
ah, pizza dos na mga January. Yung mga
so you know guys, no, kita natin na dito tinanungan ni Dodong na kamusta si Jazz Ivan, ang kanyang kalusugan. Yun nga sabi ni nanay ay hindi pa, hindi masyado kumakain si Jazz Ivan dahil hinihika, dahil yun nga galing sa school ay naglalaro. Dito sa, sa point na ito, dahil siyempre in-, inilapit ni, na, ni tatay dito, no, ay ang ma-operahan si Jazz Ivan. Dapat uh, nandun po si nanay at tatay, no, na ipaintindi kay Jazz Ivan na ingatan ang kalusugan dahil kung gusto niya talaga magkaroon na ng operasyon, dahil yun nga, di ba? Uh, laging sinasabi ni Dodong, andyan na po yung pera, nakahanda na ang pera. <coughs> Excuse me. Andyan na yung pera, nakahanda na yung pera na pang-opera. So, dapat dito si nanata, nanay at tatay, um, dahil yun nga no guys, no, nakahanda na ito ang pera na para pang-opera. So, dapat dito si nanay at si tatay maging firm sa pag, um, paintindi muna dito kay ano kay Jazz Ivan na mag-ingat din, huwag masyadong abusuin ang sarili sa paglalaro dahil siyempre dahil kagaya niyan may hika siya, mahirap po, no, dahil siyempre ilang taon na siya, hindi pa nga siya na operahan dyan sa kanyang katawan, sa kanyang puwet. So, dapat siguro ipaintindi lang ni nanay, no, ang sitwasyon na yan, di ba? Dito wala naman problema dahil siyempre andyan lang si Dodong, naghihintay lang, no? Dahil hawak naman yung pera. At dito naman sa kanyang paninda, tungkol sa kanyang paninda ni nanay ay nakita nga yung sabi nga niya, no, na hindi mabili yung Lucky Me, uh, Quick Chow. Dahil ang kilala lang ng tao ay ang Lucky Me. Totoo po, sa mga ganyan po mga bahay, no, mga ganyang dikit-dikit na bahay, parang yun nga nasabi natin na, sorry for my words, no, na yan masabi ko na, na um, baka sabihin nyo, eh, minamaliit natin, hindi. Uh, sa mga ganyan kasi, mga dikit-dikit na bahay at sa mga ganyan, mga uh, ano no, parang ang kilala lang talaga nila yung Lucky Me, no? Dahil lagi pong naka-advertise sa T V. Isa pa, uh, dapat uh, ganitong gawin na lang ni Dodong, no? Pag ganyan magbigay sila ng ng kabuhayan, uh, kabuhayan showcase na yan sa mga beneficiary, uh, siguro maigi din na mag-check din sila sa mga tindahan, ano talaga mabili, mabili, no, para hindi din maano. Dahil yun nga, at least sila sabi, hindi naman nasayang yun guys, dahil sabi nga ni nanay, sila na lang ang kumain. Dahil mostly talaga ang mabili sa mga paninda, Lucky Me, yung itlog, di ba? Yung mga mantika, uh, ano pa, mga, mga condiment talaga na panggamit sa luto, no? Yun talaga ang mabili sa, mostly sa mga tindahan, sa mga sari-sari store na gaya niyan, na maliliit, yung mga sigarilyo, ganun, tapos yung soft drinks at, at yung ice nga na ginagawa nila. So siguro yan lang na ang maano ni nanay. At siguro maganda din yan si nanay dyan kung meron siyang tinda na bigas, no? Yung per kilo na bigas, maganda din yan na magkaroon siya ng per kilo na bigas dyan sa, kasi mga ganyan kasi na uh, style din sa bahay, no, ay talagang mostly ang binibili nila, mostly uh, mga tao, no, uh, bumibili ng bigas uh, sa bawat saing sila, no, meron ganyan. Kaya siguro maganda din na meron siyang bigas. So dito guys, hindi tayo magpahaba, no, yun po ng ano natin. Normal po ito sa mga sa mga tao, no, normal sa Pilipino na minsan magkaroon ng inggit, parang para bang wala, um, masama ang loob nila na umangat ng konti ang kapitbahay. Uh, sana maging masaya na lang po tayo dahil nakita naman natin kung ano ang sitwasyon nila Jazz Ivan, no, nang hindi pa sila na uh, hindi, nang hindi pa lumapit ang kanyang ama sa kay Roel of Malalag, di ba? Naka, uh, kaawa-awa yung kubo, yung baro-baro nila, no, na parang dikit lang at halos na mga trapal-trapal ang ano, no, yung sitwasyon doon, nakita natin lahat. Kaya doon din na parang mabilisan na napagawan din ni Dudong dahil siyempre kawawa nga ang sitwasyon at may anak ka pang gano'n ang sitwasyon na may butas ang tiyan, di ba? Kaya sana sa mga kapwa natin Pilipino mga ganito, no, uh, try nating ipalitan ng ating mga ugali. Huwag na natin palaging panatilihin na ganito tayo, na parang totoo yun, no? Parang ayaw mo may makita ka sa kapitbahay mo na umangat siya, di ba? Maganda po yung nakikita natin na ang kapitbahay natin ay na dati ay kawawang sitwasyon, magpasalamat na lang tayo na merong uh, mga biyaya din dumating sila. Dahil kung tayo na mga kapitbahay ay wala ta- din naman tayong kayang ibigay sa kanila, so merong mga ibang tao na may kayang magbigay ng tulong, why not? Na hindi natin purihin. Pagku- pagkus ginagawa niyo pa ngayon, yung parang, parang bakit hindi siya kinakausap? No? Hindi niyo kausapin dahil ganito, nagbago sila, ganyan. Bahay lang po ang nagbago. Pero siyempre po sa sitwasyon nila, ng buhay nila, hindi ganun pa rin, no? At dito rin masabi natin kay nanay din, no, na always lang pakumbaba. At uh, baka siyempre hindi natin na, hindi natin guys masabi din, hindi rin natin maano ay yung mga kapitbahay. Baka, siyempre baka meron din na medyo, medyo masilan kasi talaga yan, mga ganyan, no? Pag ganyan, mga, talaga masabi ko, pag ganyan ang mga dikit-dikit, no, dahil narinig naman natin, karamihan sa mga napagawaan ng kalingap ng bahay ay medyo nasa, walang mga kapitbahay, no? So, malayo ang mga kapitbahay. So, parang walang problema. Pero dito nga, dito dahil sa mga dikit-dikit talaga, normal po yan, no? So, sana tayo ay lahat, huwag niyo po guys ibas ang mga kapitbahay din ni nanay, no? Dahil, siyempre, bagkus ang ano natin na sana ay magbago sila, sana maintindihan, na, maintindihan nila ang sitwasyon din, no? Dahil siyempre kawawa din naman. Yun nga, kumbaga ay binigyan ni Dodong ng pangkabuhayan para po may libangan siya sa kanyang, sa loob ng bahay. Dahil siya nga ang naiiwan sa loob ng bahay pag umalis. Dahil ito nga, napakaganda, no, na, na tinulungan ni Dodong na mismo ang kanyang ama, ama ni Jazz Ivan ay nagtatrabaho. Hindi yung umaasa lamang kay Dodong, di ba? So, thank you so much. Huwag po tayo guys dito magpa, medyo mahaba na tayo, no? So, thank you so much. At muli po guys, magpapaalam si Ate Yolly. Um, patuloy po tayo guys magsumuporta sa Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. And of course, dito kay Roel of Malalag and Rochelle Morales Vlog. Supportahan po natin at huwag po tayo mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload. No, dahil syempre sa kanilang mga video upload po ay malaki po ang ating naitutulong sa kanila sa um, ano no, sa kanilang mga gawain ay hindi po tayo makaano, hindi po tayo um, hindi man tayo makapagbigay guys ng ano ng ng tawag nito, hindi man tayo makapagbigay ng pinansyal, no? Hindi man tayo makapagbigay pinansyal, at least tayo po ay nakapagbigay po sa kanila ng uh, suporta sa hindi po nating pag-skip ng ads ay malaki po ang naibigay nating suporta sa kanilang mga channel. At ganoon din po kay Ate Yolly, thank you po sa mga hindi nag-skip ng ads dahil malaki din po ang itutulong nyo sa kay Ate Yolly's Vlog. At syempre po, ano man ang ating kinikita dito sa ating YouTube channel ay binabalik din po natin pantulong yan, no? Kaya maraming salamat po sa lahat. At syempre po, makisuyo na rin po ako bago po tayo magtapos, no? Bago tayo Ate Yolly mag-end, pakisuyo po na suportahan po natin ang bagong set of reactors ng Rochelle. Ito po ay bago po na lumabas ang R O R D. R O R D, no? R O R D, no? Ru- uh, Rochelle Re, uh, official, Rochelle officially Reactor and Defender. Hindi na po kami lamang reactors, kundi defender po ni Roel. Ba, pa, pa-support niyo po ang bawat isa sa amin. Dahil una po ang amin ditong uh, presidente, may uh, group of officer na po kami dito, no? Hinintay na lamang namin dito na ma-official, at least na official na nga, dahil na-post na nga ito ni Ate Emmy, ni Mighty Emmy sa kanyang community. Pa-support po kay Lisa Nabal, ang aming presidente. At ganoon din kay ang aming Vice President, Board Lois Thinking. Uh, of course, Ate Yolly's Vlog, ang secretary. Uh, Treasurer is L C Supremo. And uh, ang auditor po namin ay si Marsano T Marsano two point oh T V. Marsano T V two point oh, baliktad ang pagkalagay, no? Marsano, Marsano T V two point oh, siya po ang auditor at ang P I O ay si Wow Life T V. Yan po ang group of, of officers at dito po may members na pito. Ang uh, number one na members dito ay si R C Supremo, Trending Pia, Miss Life, Kabsat Jen Lynn T V, at si Mars Marasigan, Buboy T V, This Aser, or tinatawag nating Dung A, no? Pasupport niyo po kami guys dahil ito po, we promise na lahat kami ay magkakaisa, magtulong-tulong, hindi lamang po kami reactors or defender dito ng, ng Rochelle, kundi kami po ay Tutulong para sa kapayapaan, para sa katahimikan ng Rochelle community. Yan po ang aming pinaka-goal po dito. So sana maasahan namin sa inyo lahat ang inyong mga tulong sa amin, bawat isa, no? Dahil yun nga ang aming ano dito ay hindi lamang maging re- reactors or defender ng Rochelle, kundi tutulong po kami ng mga reactors sa pagiging maging payapa, no, ang community ng Rochelle, di ba? Kaya mas maganda po ang unite po ang Rochelle, ang community ng Rochelle, wala pong um, bangayan, wala po tayong divided, di ba? Mas maganda po, magkaisa po tayo sa lahat po. Uh, huwag niyo po muna asahan, no, na kaagad kami magdepensa dahil may hinihintay po kami mga papel bago tayo gumawa sa mga legal action na pagdepensa sa ating uh, uh, Rochelle, di ba? So, thank you so much. Yan lang po muna dahil hindi ko pa po sa inyo mailahad lahat. Wait lang po natin na everything is ready. Ay talaga po, wag po kayo mag-alala. Eh, uh, ilatag po namin lahat sa inyo kung ano po ba talaga ang uh, R O A D, you know, R O A D, Ro- Ro- Rochelle Official, Official Reactors Defender. Diba? So, thank you so much and God bless everyone. Bye!